Tinutugis na ang opisyal ng recruitment agency sa Italy na nasa likod umano ng kaliwat kanang scam kung saan biktima ang ilang Pinoy. Ang isang biktima nagpasaklolo na sa Senado. Nasa frontline ng balitang yan si Reiniel Pawid.
Humarap sa Senado nitong Miyerkules ang Pinay na si Maria Socorro, isa sa mga biktima ng lumalalang recruitment scam ngayon sa Italy.
Good afternoon po sa inyong lahat. Isa din po akong biktima na pinangakuan po ni Crisel or nung employer ng assistant.
Kapwa Pinoy niya ang nangakong makapupunta siya sa Italy para makapagtrabaho.
Isang araw po nung sinabi po.
Dahil sa hirap ng buhay, naengganyo raw rito si Maria kaya umutang siya ng €500 o mahigit 30,000 pesos pang-ayos ng mga kailangang dokumento.
In the we have Attorney Vicente. Pero po wala pong specific na trabaho ang ipinangako sa akin. Ang akala ko po noon, katulad po nung kaibigan ko at saka po nung nanay ni Crisel na ang trabaho po nila is sa bahay, yung per hour po, iba-iba po yung employer po nila.
Pero ang pangarap na makapagtrabaho ni Maria sa Italy, scam pala. Ayon sa Philippine Embassy roon, miyembro ng recruitment agency na Alpha Assistenza sa Milan ang Pinoy na nambiktima kay Maria.
Asking Decreto Flussi application.
Katunayan, halos 100 reklamo na ang isinampa laban sa naturang agency dahil sa pangloloko.
Isa din po akong biktima.
The first case was reported on 31.
Lagpas 17 million pesos na rin daw ang nakulimbat nito dahil sa peking trabahong alok sa mahigit 200 Pinoy.
We immediately wrote Alpha Assistenza to tell them that the
Dahil dito nanawagan na sina Senator Raffy Tulfo at Senator Risa Hontiveros na maglabas ng Immigration Lookout Bulletin laban sa naturang ahente ng Alpha Assistenza.
To weigh on this dahil para sa akin po, kung yung home office ay sinabi na po sa isa sa mga
Ang problema, nakalipad na raw pala ang opisyal papuntang Saudi Arabia noong pang Disyembre. Patuloy siyang pinaghahanap. May paalala naman ang Department of Foreign Affairs sa mga Pinoy sa Italy kasunod ng naglipa ng scam doon.
It's best for the Filipinos in Italy not to avail of their services if possible, and just go straight to the consulate or go straight to the Italian government in case they have to submit papers.
Bukod dyan, pinag-iingat na rin ng Philippine Embassy sa Italy ang mga Pinoy laban sa isa pang grupo ng mga Pilipinong scammer din umano. Ang modus naman nila magpanggap na voice coach. Mga kabataang Pinoy naman ang binibiktima nila na gusto ring makapunta sa Italy. Tumutulong sila sa pag-aayos ng tourist visa pa Italy, pag-book ng airline ticket, pamumuhunan sa stocks at pagpapadala ng pera. Sa ngayon, wala pang pagkakakilanlan sa mga nasa likod ng naturang scam. Kaya iba yung pag-iingat ang kailangan at huwag agad magtitiwala. Nagbabalita mula sa Frontline, Reiniel Pawid, News 5.
Sa kanya, Mr. Chair, pwede rin nating tanungin si
Mga kapatid, Nikki de Guzman po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline kahit weekend, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.